Yeah.
Facebook yan, boy. Facebook. Sige po na mo kami.
Ayos lang.
Makakarating yan sa ano. Nakakarating sa parang.
Ah, wag lang to kainin.
Kaya kaway.
Ano, kabila kanan ng mga nagpapatrabaho dito sa Catanduanes.
Mga mayaman.
Ang yayaman pala talaga ng tao rito. Taghirap pa yan, mura pa ang abakan yan.
Pag nagmahal.
Ang yayaman pala talaga. Kaya pala nag-i-import ng gulay sa Ibong. Ah, nag- nag-i-import pa ng mga gulay sa mainland ang mga taga Catanduanes.
Ganun kayaman.
Oo. Anong kayaman ng mga tao rito? Okay, kamo.
Laban niyo sa festival.
Laban namin yung San Miguel.
Talaga, ginel pa din yung case mo.
Lalaban po namin yung San Miguel.
Yeah, pasok, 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 pasok. Yan.
Ay, ayos ah.
Yan. Wala pa iba, wala pa. So, nandito po kami ngayon sa basa.
Ano, anong event? Anong event?
Festival. Abaca Festival.
Wow. Sana all.
Shout out sa magulang ko dyan na sumusuporta sa akin.
Ano, Kadang Festival pala yun?
Kadang Festival kan, Kadang.
Ada. Sige.